Kasama po natin ngayong hapon si Miss Allene Allanigue, ang isa po siyang psychologist at of course siya ay isa ring book author. Hi po, Miss Allene.
Good afternoon
Magandang
Good afternoon
po.
hapon.
po, Miss Divine and Miss Bianca. Thank you for inviting me.
Guilty. Yes po. Thank you rin po sa pagkakataon, Miss Allene. Guilty ka po ba?
Medyo.
<laughs> Di ba?
Ayan, tatlo na tayo, Mami D.
Parang ang sakit mo, di ba? Pero itong tinatawag na Tsundoku syndrome, meron palang ganito at meron po bang negatibong epekto ito?
Siguro una sa lahat, no, bilang isang psychologist din, tsaka for education, I would like to say na hindi naman siya syndrome talaga.
Mhm, mhm.
Mm.
No? So kasi pag nilagyan na siya ng syndrome, parang nagiging pathology, and ayun yung wag natin i-pathologize, no?
Oo.
But it is a habit, and this habit can be negative in some ways.
Mhm. Mhm.
Yung Tsundoku naman, originally from Japan siya, no?
Mhm.
Parang yung term came from around the Meiji period, 1870s, na may text about Tsundoku Sensei.
Mhm.
No, ibig sabihin, yung isang teacher na may sobrang daming books pero left unread. So doon nanggaling yung terminology. But in essence, wala siyang negative connotation, wala siyang derogatory aspect.
Hmm. Mhm. Mhm.
Kasi probably the Japanese really loves reading part ng culture nila. No? Pero kung tatanungin niyo ko kung sa yung ano ba yung Tsundoku, bakit siya nakakasama?
Mm.
Siguro maganda pag-usapan muna natin ano yung reasons bakit nag-hoard yung isang average reader.
Mhm.
Kasi hindi naman lahat ng reasons is negative.
Yes, yes.
So for example po, pag nagpunta tayo ng book fairs, di ba, ang
Mhm.
Mm.
daming, lalo na pag literature, Philippine literature.
Mhm.
Ako medyo ano din ako doon, guilty. No, pag Philippine
<laughs>
Mm.
literature talagang minsan nag-hoard ako. So siguro isang example, ano, yung alam nating babasahin natin in the future, no, binibili natin kasi meron tayong intention to still read it kahit hindi ngayon but in the future.
Mhm. Mhm.
Or kung halimbawang sa mga manunulat din na tulad ko, nagbabasa kami ng madaming libro kahit hindi namin genre yon, para pag-aralan yung writing style, kung paano yung storytelling ng isang author, no?
Hmm. Mhm.
Ito parang dahil din sa research, kaya nag-hoard ng books. Okay. Minsan din, nale-left siya, no, sa pile kasi wala tayo sa mood for that particular book.
Mhm.
But maybe 1 year from now or 10 years from now, nasa headspace tayo to read that, at least meron tayong copy. So ito yung usual tumatakbo sa isip ng isang book buyer.
Mhm. Mhm.
Okay.
Mm.
So ito din isang reason, for example, no, yung mindset ko din sa book fairs.
Mhm.
Iniisip ko yung mga independent writers, no, na wala masyadong resources.
Mhm.
Of course, I will buy their books kasi for their livelihood, no?
Support.
Mm.
Lalo na kung gusto mo yung author na yun na magsulat pa in the future, of course, you need to show support.
Yes.
Kahit hindi mo probably favorite yung genre, but you can give the book to other people who might like that genre. Another thing pa, minsan yung anticipatory na baka hindi na mag-reprint itong libro na to, baka rare na to.
Hmm.
Hmm.
Diba? So may mga ganong cases eh, lalo pag hindi sikat yung author or independent publisher, na pag hindi kumita yung book, minsan tendency hindi na nila i-reprint.
Mm.
Mhm.
So pag ina-anticipate na, oh, baka hindi na ito mag-reprint, kailangan may kopya na ako. So ito yung ibang mga reasons kung bakit nag-hoard ng books that are not necessarily negative.
Oh.
Diba? At saka sa mga tulad nga nung mga nasabi ko kanina, tulad sa mga writers or readers na gusto din magsulat, kailangan yung may wide range ka talaga ng books.
Oh. Mhm.
Kasi one way of sharpening the writing skills is reading talaga.
Ay, totoo po 'yan, mm.
Totoo, totoo po. Pero, ito kasi, kung titignan natin naman yung economic side, yung pagiging praktikal, dun magkakaroon ng negative.
Mm.
So parang, ako sa totoo lang, masaya kasi parang ang happiness.
Mm.
Pag nakita mo ang dami mong books, happiness.
Mm. Yes, the more the merrier, Mommy B.
Kahit konti na lang budget ko, pero parang ang sarap pa rin bumili kasi may happiness.
Mm.
Kaya lang, somehow, may negative din, 'di ba? Parang, sayang sana nagamit mo na lang sa mas kailangan ng family mo, parang
Mm.
Yes, mm.
gano'n.
Mm. Tama po no, Miss Divine. Ito naman yung mga nagiging negative, no, na effects nung tsundoku. Siguro one, obviously, pag may effect na sa savings mo, no, pag nawawala na yung priorities mo financially, baka mamaya kasi parang ang isaing mo na or iprito mo na is libro for dinner, di ba?
Mm.
So sana wag naman.
Mm.
So yung mga ganito, pag apektado talaga yung savings mo, nawawala yung parang discernment, yung priorities. Tapos pangalawa din, nagiging negatibo siya pag ano lang, bibili ka ng libro for aesthetics or ma-post mo lang sa social media para lang
Hmm.
Oh.
ma-flex mo, di ba?
Mm.
Or halimbawa, kunwari, babasahin mo sa coffee shop, pero 1 hour ka na sa coffee shop, nasa page 3 ka pa din ng libro, di ba?
Mm. Mm.
So, you're buying the book with the intention of showing it off. No? Minsan nagiging negatibo siya pag ganon.
Oh, mm. Mm.
Another one, yung fear of missing out. For example, hindi mo naman gusto yung genre. Pero lahat ng friends mo sa book club, kunwari, pinag-uusapan yon and they're raving about it.
Mhm.
So para mapacify yung feeling mo, no, of missing out, you will buy the book, which is not necessarily gusto mo talaga basahin. So yung aspect na yon nagiging negatibo din kasi
Mhm.
Mm.
nag-i-spend ka sa bagay na you don't intentionally want to read.
Hmm,
Tapos ito pa isang negatibo pag yung pagiging bookish, ginawa mo ng whole personality trait mo, no?
Mm.
Mm.
Na ginagawa mo na lang siya to feed yung identity mo.
Oh, mm.
Diba? So nagiging negatibo din siya kasi wala kang identity <laughs> outside of that.
Oh.
Ito yung mga repercussions ng negatibo naman na epekto ng tsundoku.
Oo. Opo, pero eto, paano natin 'to, Miss Allene, na makokontrol, kumbaga, yung positive, eh, maging, sorry, yung negative effect niya, tsundoku na yan, eh, maging positive?
Positive.
Okay. So obviously, ano, bilang isang book writer din tsaka book reader, hindi ko naman sasabihin na wag na kayo bumili ng libro.
Yes.
So now, it will, ano, I would just probably recommend some strategies on how to manage yung book buying kasi yun naman yung, of course, may value ang book, no?
Mhm. Yes.
Parang kailangan siya for language preservation, culture preservation. So, kailangan lang i-manage, no?
Mhm.
Siguro probably one, i-research mo beforehand yung book, no?
Yeah. Okey.
Para hindi siya yung out of impulse buying. No, pwede mo i-search sa Goodreads, ano yung reviews, pwede ka magtanong sa mga book friends mo kung same kayo ng reading taste at nagustuhan niya, then you might want to consider that.
Mhm.
So, siguro pag online buying naman, no, kasi may iba't ibang modes na din to acquire books. Sa online buying, kapag may gusto kang book, siguro i-add to cart mo, pero wag mo muna i-check out.
Mhm.
No?
Yun.
I-delay mo siya. So probably wait for a week or for 2 weeks. And then pag nakita mo siya sa cart mo and same intensity pa din, yung gusto mo pa din siya, then maybe that's the time you can ano, check it out. No, para lang dinedelay mo yung impulse to buy the books.
Hmm.
Sa mga book fairs naman, importante to make a list, no, yung mga titles na gusto mo talagang bilhin.
Mhm. Mhm.
Para pag pupunta ka sa book fair, meron kang direction na hindi ka nagwa-wander around.
Yes, yes.
Para may direction, ito yung mga books na hanapin ko, ito probably yung mga book signings na pupuntahan ko, book author launches na pupuntahan ko.
Mm. Mhm.
And if may chances, maganda din na mag engage sa authors, no?
Hmm.
Yung para ipakwento yung paano nila sinulat and those stuff para it will make you more interested sa book and matatapos mo siya basahin. So yung mga ganitong pagkakataon, maganda siyang i-grab.
Hmm.
At saka sa book fairs kasi usually, yung mga staff na nandun, they are knowledgeable about the titles ng publisher.
Mhm.
So you can ask for recommendations. Ano kaya yung magugustuhan ko based on this? So they are knowledgeable. They will have good recommendations for you, which will end up na you will read. No? Kasi it's in line sa genre that you want. Sa bookstores naman, ito yung medyo challenging, no? Kasi yung mga malls may bookstores.
Mm.
Of course, when you go in, dapat meron kang specific budget lang in mind.
Mhm.
Or bago ka siguro pumasok sa bookstore, convince yourself muna, okay, I'm not going to buy books. I will just check out ano yung new titles, no, para ma-delay yung impulse, no, to buy books.
Mm.
And probably maganda din pumunta sa bookstore na may kasama na pipigil sa'yo, <laughs> no? Maybe that's good strategy.
Oo. <laughs> Pwede, pwede.
And also, hindi din naman kailangan laging brand new yung books.
Yes.
No?
Mm.
So there are online thrift bookstores, even physical, no?
Yes.
Minsan mas maganda pa nga yung second-hand books kasi may parang dalang mystery sa'yo eh.
Hmm.
Like yung mga annotations nila or may mga notes and you'll wonder about the previous owner.
Mm.
So yung mga ganon, it will help you manage yung finances in terms of book spending. No?
Mm.
So you will be able to acquire books, but at the same time, within the budget. So probably, ang bottom line, Miss Divine, is really just see books as an investment.
Mm.
No, kasi written text, parang they carry the role of parang language preservation, culture preservation, and traditions, etc.
Yes. Mhm.
But the investment should be investing, no? So it should be read.
Yes.
So if it's not doing the purpose, then probably you have to examine, no? Bakit ba ako bumibili ng books? Is it to flex? Is it to feed a certain <laughs> personality trait?
Mhm.
So ito yung mga kailangan natin tignan. Research muna books ahead, no, para mas may discernment ka whether you're going to buy it,
Mm.
Mhm.
and be intentional about what you want to do with the books. Do you want to have a home library? Do you want to do a deep dive on certain topics?
Mhm.
No, para matanggal tayo dun sa cycle ng tsundoku na may negative effects.
Mm.
Ayun, naku, grabe.
Hmm.
Medyo habang pinapakinggan ko si Miss Allene, parang sinasabihan ko na yung sarili ko, aha.
Yes.
<laughs> Ayun, i-take note natin lahat ng mga sinabi ni Miss Allene.
Yes. Mm.
Tama po yung mga binanggit mo. So talagang, kung hindi mo naman talaga siya pahahalagahan, huwag mo nang bilhin.
Mm.
<laughs> Pero hindi naman sinabi huwag ka nang bumili. Kasi sa totoo lang, investment siya.
Mm.
Kung hindi mo man siya basahin ngayon, basahin mo, bigyan mo ng time kahit papano.
Yes. Mm.
Di ba, Miss Allene? Bigyan mo ng time para hindi masayang.
Tama po.
Mm.
Di ba? Oh, lalo na yung mga 10 years ago mo pa binili, basahin mo na. Thank you so much, Miss Allene, sa inyong oras at sa pagbabahagi, ha.
Mm. Thank you so much po.
Salamat po.
Sa uulitin po, ma'am.
Okay po.
<laughs> Thank you po.
Salamat po.
Thank you so much.